Ayaw bang gumana ng GCash mo matapos mong mag-reset? So, may laman ba ang GCash mo o may cash in na di mo alam kung pumasok? Di natin maiwasan na masira, maghang o ayaw gumana ng ating phone at kung minsan ay may virus pa na pumapasok sa phone natin at nahahack ang ating GCash. Kung ikaw ay nag-reset, isa ang GCash app sa mga naka-install na siguradong maapektuhan. Pero huwag kang mabahala dahil madali lang maibalik ang GCash account kung sakaling nag-reset ka man ng iyong phone. Pati na rin ang iba pang mga services na ginagamit nyo katulad ng GLoan at Ginvest, babalik din lahat ng mga yan. At higit sa lahat ang iyong GCash balance sa iyong GCash wallet. Di rin po mawawala yan at di maaapektuhan. Kaya huwag kayong mangamba. So bukod doon, kung may nagpasa din sa inyo ng cash in, huwag ding mabahala dahil papasok din po yan sa ating GCash wallet na dapat successful ang kanilang transaction. Okay? So, ang mga gagawin natin, step number 1, kailangan natin i-register ang ating phone. So, unang-una, kailangan mag-install ulit tayo ng bagong GCash app. Dapat po yung updated, yung pinaka-bago. Okay? So, since na nag-reset tayo, walang naka-install, reinstall nyo lang ulit. So, mayroon tayong tatlong step na dapat sundin. Number 1, click lang natin yung I want to register this phone, yung may arrow na yan, yan nasa ilalim. And then, step number 2, kailangan mag-selfie. So, mag-selfie lang kayo gamit ang inyong camera para lang ma-verify ang inyong identity. Yan, siguraduhin lang na pasok sa bilog ang inyong mukha at maliwanag ang paligid. So, dapat wala ring salamin, tanggalin nyo yan at ang face mask, hindi rin po pwede yan. Okay? And there you go. Ayan, nakita nyo, nabawi na natin ang ating GCash account. So, click lang natin yung dashboard para makita natin. O kaya ay pupwede tayong mag-login kung hindi pa kayo nakalagin. So, try natin mag-login. Ayan, nakalagin na tayo. Pati na yung cash in natin na hindi natin nakita before. Ayan, nakita na natin ngayon. Pumasok na rin. So, first time ko lang makita yung ating cash in. So, try naman natin ang GLoan dahil meron din akong loan. So, pasok tayo sa GLoan. So, welcome to your new GLoan dashboard. Okay, so click lang natin yung okay. And then, check your new loan limit. Advertisement lang yan. So, i-X lang natin yan. At narito na tayo ngayon sa keep track of your loan. Okay, so mapapansin nyo, nandyan na rin lahat ang mga details. Okay, so yan na yung latest at meron tayong 7K na loan. So, kumpleto na, nakita ko na at pasok na rin sa ating dashboard ang GLoan. So, punta naman tayo sa history at kung mapapansin nyo, may pumasok na cash at 10 PM at ngayon ko lang siya nakita. So, meaning, napadala niya na before, ay pwedeng kahapon or kagabi, Pero hindi natin na-receive dahil nag-reset nga tayo ng phone. Pero pumasok pa rin siya. Okay? Check naman natin nga ang investment natin sa Ginvest kung okay pa rin. So, click natin ang Ginvest. Click Start Investing Funds, yung nasa arrow. And then, ayan, makikita nyo na yung BPI IMI. Meron tayong 47 pesos. Okay? So, pumasok na rin ang ating investment. So, halos lahat ng dati nyong ginagawa o dating nakaset up sa inyong GCash, nandyan na uli lahat. So, na-recover na natin ang mga kailangan natin. Okay? So, congratulations, account secure ka na. Starting today, your GCash account can only be accessed through this phone. Okay? So, ibig sabihin, itong phone lang na to ang magagamit nyo kung kayo ay gagamit ng GCash. Otherwise, yung nasa ilalim, always remember to unregister before you change your phone or uninstall the app. Okay? Kung sakaling may bago kayong phone, kailangan i-uninstall nyo muna yung sa lumang phone at i-reinstall nyo ulit dun sa bagong phone. Okay? So, ganun lang po siya kasimple. So, sana nakatulong muli kami sa inyo at huwag nyo lang kakalimutan mag-like, subscribe, at hit nyo na rin ang bell, yung batingting natin dyan, para updated kayo sa ating mga future videos. Mula po sa Promag TV, maraming maraming salamat po muli at God bless.